Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, 47 na hinihinalang flying voters tiklo sa Cotabato City matapos ang putukan, tatlo sugatan. 47 million pesos na halaga ng shabu na samsam sa Lapu-Lapu City, Cebu, high-value target arestado. Higit 13,000 ang mga pasahero bumiyahe, Coast Guard naka-high alert para sa halalan 2025.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Arestado ang 47 katao mula sa Maguindanao del Sur at Maguindanao del Norte sa Cotabato City noong Linggo ng gabi matapos ang isang kaguluhan na nauwi sa putukan malapit sa City Hall. Ayon kay Cotabato City Police Director Colonel Jibin Bongcayao, naganap ang insidente dakong 11:50 kagabi sa Barangay Rosary Heights 10 habang nagpapatuloy ang distribusyon ng election materials sa mga miyembro ng Electoral Board. Sugatan sa putukan ang isang pulis at dalawang sibilyan. Sinabi ni Bongcayao na ang mga arestado ay posibleng flying voters mula sa bayan ng Datu Piang at Kabuntalan. Inamin umano ng ilan na sila ay inarkila para sa isang misyon kaugnay ng halalan. Patuloy ang investigasyon ng pulisya sa insidente. Nasamsam ng pulisya ang tinatayang 47 million pesos na halaga ng hinihinalang shabu sa buy-bust operation sa Sitio Ibabaw, Barangay Agus, Lapu-Lapu City, Cebu, kamakailan. Arestado ang 35 anyos na high-value target na si alias M na matagal nang isinailalim sa surveillance. Nakuha sa kanya ang nasa 7,000 grams ng droga na nakalagay sa 10 plastic sachets, kabilang ang isang tea bag na may label na Cote d'Ivoire na karaniwang ginagamit sa drug trafficking. Ayon kay Police Regional Office 7 Director Brigadier General Redrico Maranan, ang operasyon ay patunay ng kanilang puspusang kampanya kontra droga kahit abala sa paghahanda para sa halalan. Binigyang diin naman ni Colonel Dian Agustin ng Lapu-Lapu City Police na ang tagumpay na ito ay hakbang tungo sa mas ligtas at drug-free na komunidad para sa mga Oponganon. 13,691 outbound at 12,632 inbound passengers mula alas 12 ng hating gabi hanggang alas 6 ng umaga ng Mayo 12 ang namonitor ng Philippine Coast Guard o PCG sa mga pantalan sa buong bansa kaugnay ng synchronized national at local elections ngayong araw. Nasa 5,437 personnel mula sa 16 na PCG districts ang na-deploy habang 137 ng mga barko at 27 motor bangka ang nainspeksyon. Naka-heightened alert ang lahat ng himpilan ng PCG mula Mayo 9 hanggang 13 upang tiyakin ang maayos at ligtas na biyahe ng publiko ngayong halalan. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.